Ito ang iniwan ni Bagyong Uwan. Wala, dami. Linis, laglagan ng nyog. Oh, dami ng nyog na laglag. Tapos. Dami nyog. <clears throat> Grabe nangyari. Ubos. Nakakaiyak. <clears throat> Kahit saan pumunta. Grabe oh. Ha? Grabe, so number 4 eh. Giba lahat. 5 hektarya yung sagingan. Ubos lahat.
Yan, dahil bumagyo at linis na linis na rin naman yung ating paligid. Ayan, oh. Oh. Mga bali na rin yung mga saging, niyog, yan, nagapay na, oh. Ah, mga saging. So ngayon, ito na, umpisahan na natin. Nabaklasin yung bubong. Oh. Ayan. Hindi naubos ng bagyong Uwan. Naubos ng Team Bulastog. <laughs> Team Bulastog, mga kadali. Oh, ito na. Ito na ang ating bulastog. Naisira na. Oh. Oh, dali na baga. Oh, yan na, oh. Giba na. Oh, ito na swimming pool, wala na. Oh, yan na ang bahay. Giba na. Mula 1995. 2025 na, yan. Palitan naman natin ang bubong na. Nagpa-deliver pa tayo ng mga gamit natin dito. So, ito na yung ating bahay. Nabaklas na. Tama-tama. Nabagyo na. O, di ba kasi natin ang bubong. Yan. Yan ang bubong. <clears throat> Yan na. Hindi na sira ng ano, ng bagyong Uwan. Team Bulastog. <laughs> Nakadali. Oh. Diba? Oh, ito na. Nabaklas na yung kaputol. Ito ang bubong nito ay bungalow type, tapos ano to siya, 4 agwas. Mula 1995 hanggang 2025. Ito yung mga sanipa, oh. Punot na. Ayan siya. Kaya ang aming bahay. Iba na. May swimming pool din dito. Gamit ang kabra.
Galing dito yung ibang honeybee. May naiwan pa naman sila. O yun o. Naiwan pa. So yun, lumipat dito yung iba. Lumipat. Kita natin. Naglilipat kami ng bahay eh. Ano. Nago ngayon, dito sila. Yan mga yero. Tinanggal na. Dito. Yan, lumipat sila dyan. Zoom natin. Yan. Yan sila. Dami oh. Yan yung honeybee. Yan sila lumipat. Ilang oras lang yan dyan. Alis na din sila dyan. So ayan, galing to sa aking box. Dahil sobrang dami na nila. Yan, umalis na yung iba. Yan, ang dami oh. Ayan. Nasa Guyabano. Ayan. Ano sila. So galing dito sa box na ito. Galing dyan sa box na yan. Pero may mga nandyan na iwan pa. Malamang lilipat yung iba. Ito yung iba nandito oh. Hindi man umalis. Mukhang mga bata yung naiwan dito. Bata pa. Yan pa sa ilalim eh. Dami oh. So gagawa ulit sila na ibang colony naman. Kaya ganun. Yan. Tanggal na yung bubong. Aming bahay. Ayan na. Nire-repair na yung poste.
Yan, may generator. Para ito. Ito, laki.
Lulundok yan. Ha? Lulundo.
Yan.
Wala. Yung something na horizontal lang ito. Yan, may kakapit tayo kanina.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, di ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!